Teka lang kung naka-on.
Ang haba ng hose mo, sir, ha?
Ito, oo.
Silipin natin, sir, kung ano, kung totoo, 1,200 watts yan.
Ah, makikita ba?
Makikita natin.
May ano ba?
Eh, pabuka. 5.5.
Ano yan, ampere?
5.5 ampere.
Uh-huh.
Sa una yun, sir, parang nag-overload siya kasi may ano yun eh.
May bugso.
May starting current yun.
Oo.
Pero pag na-tolerate niya kasi yung starting current, ibig sabihin kaya na yun. At saka, naka-economy on pa lang tayo.
Oh.
Yan. Subukan natin pahabol ulit.
Patay. Ay, ano, sige, patay mo.
Yan.
Sige.
Yeah. Yan, mabilis. Ito yung kanina medyo nag-i-stay lang matagal eh.
Oo.
Ito hindi. Pagkano,
Ah, hindi nga nababa yung ano niya, voltahe na eh. Pagka
silipin natin pa rin ako tumataas. Para masilip natin kung ilan yung starting current. Silipin mo, pre. Yan, papatay mo, sir.
patay, patay. Sige, patay.
Yan. Okay. Iyan mo.
Teka, teka. Okay na.
Okay.
Sige. Napalo 5.8.
5.6. Halos wala. Ibig sabihin, yung starting current niya, mabilis na mabilis lang. Halos hindi ma-detect ng ano, device.
Hindi na susundan.
Kaya mabilis din nawawala.
Oo. Oh, pero pag yung overload niya, naka-steady na talaga, kailangan patay na yun.
Mamamatay siya na kusa, sir.
Pag talagang overload na.
Oo.
Okay na din.
Pero no, okay ba?
Ay, okay na, okay, sir.
<laughs>
<laughs> Thank you, thank you.
Shoutout muna kay Sir Noel.
Shout out, sir. Kay Danilo.
<laughs> Kay Sir Danny. Kaka-deliver na din namin sa kanya eh.
2,
So isang 4-2 kay Sir Danny at saka isang 2-3 naman kay Sir Noel.
3.
Dito yan sa Cavite eh.
Thank you, thank you. Thank you po.